Pumanaw na raw si dating Pangulong Rodrigo Duterte? Hindi totoo. Isang post sa Facebook ang maling nag-ulat na ang abo ng dating Pangulo ay nakabalik na sa bansa. Nag-post naman ng photo carousel ang isang TikTok account kung saan makikita ang isang inedit na larawan ni Duterte na may pakpak at mga ulap sa kanyang likuran. Huling nasilayan ng publiko ang dating Pangulo noong March fourteen kung saan siya ay humarap virtually sa pre-trial proceedings ng kanyang kaso kaugnay sa paglabag sa karapatang pangtao mula sa kanyang detention center sa I C C headquarters sa The Hague, Netherlands.
Am Rodrigo Roa Duterte. That's my first uh, middle name is Roa. My surname is Duterte.
Wala ring anumang opisyal na anunsyo hinggil sa pagpanaw ng dating Pangulo mula sa kanyang mga opisyal na social media page o sa kanyang mga kamag-anak. Sa kasalukuyang pagsusulat, umani na ng seventeen thousand reactions ang Facebook post, habang ang TikTok post naman ay may four thousand six hundred eighty-five likes.